Good morning, mga kabiday. Good morning. Ito yung weather natin. Ano, maulap. So, magwawalis tayo dun sa harap. Maraming mga damong pumunta dun sa harapan. Kaya magwawalis din tayo, mga kabiday. Let's go.
Ayan, mga kabiday, ano, yung pagkatapos ng ano, ng bagyo, pangalawang araw, 11, ano ba yun? Anong date ngayon? 11. Kaya tong ano, tong mga damo, ngayon lang ako magwawalis kasi siyempre, malakas pa yung hangin nung kahapon. Kaya ngayon lang ako magwawalis. Kaya ang daming mga ano, mga lumipad na mga dahon. Kaya ito ngayon, wawalisan ko ngayon. Ang dami, super, hindi ko mawawalisan lahat. Kaya nasa sulok, sa gilid, yan. Kaya yan, mga kabiday, samahan niyo ko.
Hello, mga kabiday. Itong mga ano, mga damo, mga yan mga kabiday, hindi damo yan. Ano yan, Bermuda grass. Tinanim dyan nung maliit pa, ano, hanggang sa gumapang-gapang. Pero yung mga iba, yung mga medyo matatangkad, ay damo na yon. Pero itong mga ano, itong mga maliliit, mga ano lang mga kabiday, Bermuda grass yan mga kabiday. So, pero para sa akin ayaw kong Bermuda grass eh. Pero parang ano, parang damo para sa akin kasi lalo na't kung hindi maayos yung Bermuda, may mga damo at saka ano, nakapag ano sa gilid-gilid, pangit tignan. Pero yung mga ganito lang, mga patag, tapos yung ano, okay lang, maganda. Pero yung dyan sa medyo maharapan, ano, maraming damo. Kaya parang para sa akin ayaw kong Bermuda. Kaya lang, gusto yung anak ko, yung dalawa kong anak, kaya wala akong magagawa. Kaya ganyan lang.
Ayan, tapos na, mga kabiday, hindi ko na kayo sinama dahil ano, nakakalito. Ayan, hanggang dyan lang naman ang ano, nilinisan ko. Hanggang dito. At hanggang doon. Ayan, pinakita ko. Ayan, hanggang doon sa harap. Ayan. Okay na, mga kabiday, kasi umaambon-ambon.